Ay, bye. Huwag sa tanang na minaw ka Itagot na lang ko sa pangalan. Nga sweetie. Huwag so Nagsugod ako ang confession. Nakuyab sa una. Tawagan na lamang siya, Remji. Si Remji ang klase nga lalaki na hiling inom Pero, botan. Sweet o And just just nga na ay pagkaariyaton. Gato na tayong nga na ako sa kuntita nagpuyo, silingan na sila. Tapos, thanksgiving to siya sa simbahan. pagdito dito ko niya unang nakita. pagdito siya na love at first sight sa ako. Si Remjeog ang bana sa so kong first cousin kay nag-inom og dito niya Gipangayo ang akawang Facebook account Og dito gi-add ko niya Kunya wala pa man ko na kaila siya ha Sumotong so, nangutana ko sa kong igagaw Kung kaila ba sila ni Remji Nito bag sa igagaw nga O oh daw Silingan man na nato Kauban nato sa simbahan Sumotong so, gi-accept na ako ba Mga pila kaadlaw ni chat na siya sa kuha o siyempre ako ako asyang gireplayan gato na time by mulakaway na siya o uh, new bataan kay mo trabaho na sa so, nga sige na mi og chat o niya taga kadlawan na mi mahuman og chat mga January to bye, birthday na ko to siya ang pinakauna nga ni Gritz sa kuha nga mora siya pagka alas 12 Kato na adlaw, Domingo to so nagkita mi sa simbahan. O niya agikilig pa dyan kong ayaw ba Kay sunod ay may birthday. Sa mga simbahan bay, basta na ay birthday or mo birthday hay pa, kantahan siya na. Sa mga to nga nagka-shake hands mingdo ha. Namugnaw yun siya ba? Naon sa. Sa mga to nga dugay pa mga nagka-chat-chat ba hangtod sa nanguyab siya sa kuha. Ah. So, mo to ba, yung dugay -dugay ba sa motobay nga dugay-dugay ba mga nagkatsyan. Ang Hangtod nang uyab siya. Kanya pagka February 13 ato, sa wala pa'y duduha, gisugot na ko siya. Huwag ka na time, naan na siya new bataan kay katrabaho. Perting ilipaya niya bay. Nga na siyang gisugot, pero tago-tago pa siya amo ang relasyon. Ay eh, mahadlok ko sa kontito, nga ba sa kwantita. Mga pila kasi na anak bay, o oh, kamat nga in love sya na kaayo siya sa kuha. Ni siya galit nga muuli na ko din na, ha. Gimingaw ko nilang mama o papa. Feeling na ko palusot niya bay. Kay gibiyaan niya iyahang trabaho para lang sa kuha o para lang magduol namin o para po nga makita na namo o perme ang usal -usa. Dan isa kaadlaw na bay, nag na siya nga lang. Ang tod kano sa amanta magtago-tago ani oi. tag mga bata. Nito bagisad ko nga agwanta ra gud oi. Maligal ra ligita. Unya bay, ako ang mama di ay kaya brod. Unya ni Chacho na si Remji sa mama na nanghid siya nga mamisita daw siya sa kuha. Huwag saway pagdwaduha ni Tugan ako mama sa kuntito na mamisita daw sa kuha sa si Remji. May gani lang kay ni Sugot Rapod sila. Gikumidyahan pa ko sa kong mga igagaw nga magminyo na daw ko. Manyan, ingon po isan isa na ako igagaw nga makakaon na daw sila Lagletson. Pero ningon na tito, na di rin na na siya maminyo, kaya ko ang anak dito man na sa una sa inyo ha. Dayo na nga tawa sila. Siguro mga alas 12 si to sa odd to, na si Remji sa balay. Natingala ko nga na ay nangayos sa gawas, upin pinaana pa nga. Mayong odd to te, call, misita kong sweetie. Eh. Kanya ako anak, nara sa kusina pero gikilig na kayo Kanya wala pa dito sila kabalo nga uyab na duha ato. So ang naitabo, nanawag akong mama og iyahang historia. Ngunit ako mama, nga seryoso na mga ka kaakaan ng gibati nimo Kaya namang kahanan nimo mabuhi akong anak. Huwag nito bag sa remg, nga, o oh, ante, makaya o Matubang balay ko dari o dili ko seryoso si mong anak. Pero ato nga time by, kigiskwela pa ko ato third year college. Nagdugay raman po dmin na Remje Hantod sa nanay na hitabo sa mga. lagi bay ba? Udong totok na mo to na buhat, huwag ni si Batra ko ato, O kamiran sila hang, balay ato, kay hang, mama o papa og gigsuon naman to, bukid ba? Samotong nga nagyayay na hitabo sa mua. Ang nabantayan na nandiyan na ako ato kay gihaloka na niya ang ako ang mga lips o gidula-dulaan na niya ang ako ang dughan. Grabe man po'd kaayo makaroman sa tawhana ba. Nisabay pa dyan ang kusog ng ulan ato o gipakapinan pa dyan kusog ng hangin. Ang grabe. Astang ang lamia man di ay sa pamino ba? Siya jod ang nakauna sa kuwa. Ah. Sakit kayo ba? Pero, kadugayan, ganahan ako hangtod sa... ya ang gikaon ng ako. Ah. Kayong gilo ka ba? Motong wa na li niya nakaungol pato ito ba? Pero pag nasunda nasundan na sapi. Iyaban ang ipakao ng iyahas sa kuha ah. ng murabag talong nga humot nga dako taas. Grabe kayo bay. Hantod sa milabay ang panahon bay, Nibabag ang isa na ko kaiyaan sa mga relasyon. Kaya kuno, bisyoso kuno siya. Tapos, napulan. Pero dili po drabat inuod bay kamay. Antod sa gibawalan namin nga magkita So nga nag ninja moves nalang lang minto ha. nga one time ato. Nagkita may pagkagabi eh. Unya sa namat yan pa dito. Nagsabay mig pauli, pero wala kauli dayon. Kini hapit na sad ko sa ilaha. Kung dito kay nanasay na ito po. Grabing kinananay. O pinaakay dito. Hangtod sa wala man hinuon niya na give it, Yahaman d'yo ang gisulod tanan. na. sugod ato, mas taghan pa ang nahitabo sa moang doha. Huwag siguro goodbye kaya tinuod yun ang maayo ra sa sugod ang tanan. pila ka bulan ana, nagkalabuay na may unya, wala na raba ko bisitaha sa ko ang binulan. Unya ator raba nga time, kaya siya sa lugar siyang kuya. Dugay pa kaya na siya ni ulit. Gingnan pa na siya sa kong pamilya nga pamalayan na daw ko pero wala siya na malay. Huwag ni yun siya. motong tong perting hilaka kay Murag, dili siya seryoso hangtod sa gipabulag na dyan ming duha sa kuwang pamilya. Siyempre wala gihapon minisugot. Huwag nanuhod iyang mama pero wala hinahang tanan. Nagtay kong piti ato. Huwag dito yung na-confirm nga buros ko. Kay Dohadjud Kalinia ang nikawas. Huwag perting hilakan ako ato. Sumutong gignan ako sa RMJ nga buntis na ko. Ningun siya. Nga sige, mara ako dira. Huwat ako. Muan ako sa inyo ha. Mahal ta mo kaayos sa kong anak. Huwag pag-amping mo dira permi. Huwag kumanyig ingon ato kay ni Tuo ko niya. Pero nabot na lang o lima bulan na kuantiyan. E wala joy remji nga nagpakita sa kuha. Grabe na kaya kong ka-stress at ubay. Tapos wala na joy gana mo og nagsigirag hilak. Antod sa napunitan ko ba? Dili yun siguro ta siya para sa moa Gidawat na lang na ako bisag perting sakita jud kayo. Antod sa milabay ang pila ka bulan og tuig. Na koy bag-ong nakaila si Jerry. Sweet kay siya din ginastuhan ko niya sa tanan og pinangga e o dawat kay ko niya. Usa ka adlaw na bay, natog mi ni Jerry kunya ni kalit na nag-ingon na kon tita nga nga naa daw nangita na ako sa gawas. Sa Remje di Perte na kukulba kulba ato nga time. Huwag namug na ako kadali. Huwag dalipod ko ato ni Ato Sigawas Sa mga to nga, higakos ra ko niyang kalit. Huwag perte niyang hilakabay. Nangunta na siya huwag asa daw ang mga anak. Huwag siyang giingnan. Anak na ito ni mo nga wala naman gani ka nagpakita. Istres huwag kasakit man gani imuhang nahatag sa kuha. sigurong nakwaan po. Og dito ni Lohod siya og nangayog pa sa ilo. E kadto daw nga time gipugan siya siyang mama. Namuad to siya sa mua. Idili e dito niya apo na ako ang gibuntis. Piyawa Sumato nga ako na ano siyang gipahawa o gipapauli sila ha. Kay naa si Jerry kasulod sa sulod sa balay. Paguman na to bay kay nagpadayon lang ako ang life. Pero... Pakiyas gihapon sa gugma. Nagbula gihapon mi ni Jerry. Wala gihapon mi nagkasinabot. Mo na ako ang mga kaagi sa gugma bay. Hantod sa nakaila na nako ako ang bana karon. Oo. Minyo no karon, ug nagkailamis akong sa kong nabana kay manghud niya ang ako ang co-workmate. Gikasal na pod mi bay. Ug naa na may usa ka anak huwag malipayon ako sa kuwang pamilya karon. Bisag sa una, lugmoke ko. Tino ko, GDI. Huwag na ay mawala, na ay maabot.